Nag-aalalong sila pagka nagbebel yung binato. Yan. Oh. Yan, tantararan. Ang nagalaw-galaw ng buntot ni Lexa. Ang bait na bata. Mm-hmm. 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 Hey! Lexa! Halika, let's go! Mm-hmm. Naku, naku. Mm-hmm. Kakain sila. Lagi na lang kayong kakain eh. Kumain na kayo, di ba? Hmm? Kumain na? Mm-hmm. Kahit kumain na, maingay pa rin ang doggy. Mm, doggy, doggy. Mm. Ayan. Ayan na. Go, let's go, let's go, let's go. Ayan. Laba-laba, laba-laba. Laba-laba. Ayan na kami. Ayan na kami. Hmm. Ah, nakapag, nakapagawa ko ng lamination.
Sinasakyan na naman yata ni Abu yung
Hindi, hindi, hindi. Nakikita ko. Ano, ikaw, gutom ka na rin. Pusa ka. Ha? Oo. Oo. Oy! Hi! Hi!
yung pagkain dito. Oh, ito. Oh. Oh.
Hmm? Mm-hmm. Mm, ayun, ang bagong panganak. Ew! Naku! Ay! Inaaway ni Buntis si ano eh, no? Black and white.
Nabuntisan nga siya.
Hmm.
Tuktok eh, naaway.
Hmm. Ay, nagising na eh.
Nalalaglag na itong mga kuting kaya hindi pwedeng
Nagising na yung mami niya. Nagising na si Abby. Oy, naku, naku. <laughs> Ano ka? Ano ba? <laughs> Hey, hey. Nako, okay. Hehehehe. Hehehehe. Ayan na, nag-alandi. Ano naman nila? Nana, naghaharutan na yung magkapatid. Abby! Abby. Oh. Ah, talaga. Talaga, ay tumigil ah. Ha? Ang mag-iina, si Abby. Lexa. Ang bata batuta. Hmm.
Yan. Yan yung ihian nila. Ah, nauhaw na. Ayun yung pipad nila, oh. Hmm, ayan. Pellets nila, ayan. Ha? Hmm, kain siya. Dog food. Si Alexa, kain ng dog food.
Basa dyan, boba. Basa dyan.
Mm-hmm. Naamoy pa, yung iihian. Oh. Abi! Alexa! Nagalit siya, may pusa eh.
Lumabas ka nga! Labas! Naman rin. Labas! Hoy, labas na. Labas!
Nga, pag may magpapaprint nga, eh, magpapa-xerox eh. Nalalaman namin kahit nasa loob kami eh. Kasi kakahol sila eh. Ay, mabuti rin may maliliit ng aso eh, maingay eh. May pag malaminate, malalaman mo. Yun nga. Hmm. Wala na. Ayan, palakad-lakad lang sila dito. Malinis yung aso namin na yan. Hindi na lang pa. Pero tataka ka, nagkakaroon pa rin. Siguro sa katawan nanggagaling yung purgas. Meron silang NexGard eh. Tsaka ano, spray. Tataka kami, naku, may lumalabas pa rin. Buti nga, tiles dito, kaya kita mo eh. Mm-hmm. Ito lang muna. Okay.